Sa mga casual fans dyan ng Warriors, alam nyo bang si Anthony Edwards eh muntik nang mapunta nung 2020 NBA draft sa Golden State Warriors? Totoong kaganapan yan na muntik nang mangyari. Noong 2019-2020 NBA season kung saan nagkaroon ng COVID-19 pandemic, eh bumulusok pababa ang record ng Golden State Warriors dahil sa injury kay Klay Thompson na out ng buong season at si Kevin Durant naman ay lumipat na sa Brooklyn Nets. Dahil sa kakulangan ng quality players kasama ni Stephen Curry ay nagkaroon ng pangit na record ang Warriors. Pero blessing in disguise yon dahil sila ang nakakuha ng second overall draft selection. Ang mga sikat na player na pagpipilian noon sa NBA draft ay sina Anthony Edwards, Tyrese Maxey, Tyrese Haliburton, LaMelo Ball at syempre si James Wiseman. Pero alam naman na nating lahat kung ano ang pinatunguhan ng draft na iyon para sa Warriors. Ahead sa Golden State ang Minnesota Timberwolves para sa number 1 overall pick. Pero dahil sa dami ng mga magagaling na pagpipilian, eh naisip ng Wolves na matrade ang kanilang number 1 spot sa draft para sa mas mababang pwesto, pero hihingi pa sila ng additional future first round pick para doon. Ayon sa report, kinontak noon ng Wolves management si Bob Myers ng Golden State upang magtangka na makipagpalit sa pwesto sa draft. In other words, gustong ipagpalit ng Minnesota ang number 1 spot nila sa draft upang bumaba sa number 2 plus additional draft pick. Willing gawin ito ng Timberwolves dahil sa bukod sa additional pick na posibleng makuha, kahit sino ang kunin ng Warriors sa draft na yon sa number 1 pick, ay confident silang magagaling pa din yung ibang matitira na player. Pero alam naman nating lahat ng hindi ito nangyari dahil hindi pumayag ang Warriors, although may interest sila noon kay Anthony Edwards kung mabibigyan ng pagkakataon. So ang ending, bigo ang Timberwolves ipagpalit ang pick at kinuha na lang si Anthony Edwards, habang ang Warriors ay nagsettle kay James Wiseman na maraming nag-report na gusto din naman talaga nila. Kaso mga nasa 2 years pa lang eh, na-trade na nila ito agad dahil hindi nila makitang kasama sa future ng team nila. Malakas ang kutob ng karamihan na si Anthony Edwards ang magiging number 1 overall pick sa draft na iyon dahil noong college ay mahusay ang kanyang laro. Kasama ang Georgia Bulldogs ay nakapag-average siya ng 19.1 points, 5.2 rebounds at 2.8 assists per game. At hindi din naman talaga maikakakaila na magaling si Anthony Edwards. Siya ay isang athletic player, kayang mag-provide ng mga highlight dunk, may outside shooting, at meron din killer mentality pagdating sa clutch moment ng laban. Isa siyang player na kaya talagang bumuhat ng koponan. Kung may mga nagsasabi dyan ng hindi lalabas ang laro ni Anthony Edwards kung nakuha siya ng Warriors, eh, hindi ako agree doon. Isipin nyo ito ng mabuti. Kung nagawa ng Dubs noon na ma-integrate sa opensa nila si Jordan Poole na isang hamak na bench player to the point na tawagin pa itong ikatlong Splash Brother, I think kayang-kaya nilang palabasin ang laro ni Edwards sa kanila kung ganun ang nangyari. Mas athletic siya kaysa kay Poole at mas maaasahan sa mga crucial na sandali ng laban. Meron din siyang shot sa tres. Pwedeng-pwede pang ilagay sa starting lineup kung injured or masyadong inaalat ang laro ni Klay Thompson or Andrew Wiggins. Ang kinuha noon sa draft ng Warriors na si James Wiseman eh halos walang nagawa para sa kanila. May nakita pa akong advanced statistic na mas maayos ang takbo ng opensa ng Warriors kapag nasa bench si Wiseman. Bago pa ito matrade eh hindi na din masyado na palalaro dahil ang focus daw ng opensa nila ay sa small ball lineup na dominated ng guards. All the more na mas okay sana na si Anthony Edwards ang kanilang kinuha dahil fit na fit siya sa mga game plan ni Coach Steve Kerr. Pwede din siyang ilagay sa starting lineup kasama ang Splash Brothers, kapalit sa pwesto ng kung sino man ang starting small forward sa Warriors nung time na yon. Kung ganun nga ang nangyari eh baka mas okay na na-trade na lang ng Golden State si Jordan Poole at ibang assets para makakuha sila ng isang legit big man para sa mga matchup nila laban kay Joel Embiid ng Sixers at Nikola Jokic naman ng Denver Nuggets. At kung si Anthony Edwards ang nakuha noon ng Golden State Warriors sa draft, eh baka humaba pa sana ang kanilang championship window, lalo na at naglalakasan pa lalo ang mga koponan sa buong NBA, lalo na sa Western Conference. Nariyan ang Denver Nuggets sa Dallas Mavericks at may ibubuga pa din naman ang Los Angeles Lakers, Los Angeles Clippers, Sacramento Kings, Phoenix Suns at New Orleans Pelicans. Imagine nyo na lang ang magagawang damage sa buong NBA ng lineup nina Draymond Green, Stephen Curry, Klay Thompson at Anthony Edwards. Siyempre kung na-trade pa nila si Jordan Poole para sa isang legit na big man, eh dagdag pa yon sa lakas nila. Meron na silang pamatay na shooting, atake sa loob, at matibay na depensa. Nakakaintriga tuloy isipin kung ganun nga ang nangyari sa koponan ng Golden State Warriors. Hindi na din pressured si Stephen Curry sa pag-score at pagbuhat ng team kung nasa kanila si Edwards. Nakapag-champion nung 2022 NBA season ang Warriors kahit hindi nakapaglaro para sa kanila ang batang sentro na si James Wiseman dahil sa injury. As in wala talaga siyang factor sa championship run na yon ng Dubs. Eh dahil doon, ano pa kaya ang nangyari sa kanila kung ang nasa lineup nila eh si Anthony Edwards? Wala siyang history ng pagiging injury prone at talagang maasahang scorer. Baka nga nakapag back-to-back champion pa ang Warriors kung siya ang nasa kanilang koponan, imbes na si Wiseman, lalo na nung sumunod na season ay naglaho ang laro ni Jordan Poole. Sa kasalukuyan ay isa ng ganap na superstar si Anthony Edwards sa buong NBA at ang number one focal point ng opensa ng Minnesota Timberwolves. Ang kanyang latest averages per game ay 25.9 points, 5.4 rebounds, 5.1 assists, at 35.7% Shooting sa tres. Fearless scorer ang batang ito at hindi takot sa big moments. Sa kabilang panig naman ng bola, si James Wiseman ay kasalukuyang on and off sa starting lineup ng Detroit Pistons kung saan nakapag-average lamang siya ng 7.1 points, 5.3 rebounds at 0.9 assists per game. Hindi naman niya kasalanan na ganun lang ang average niya sa NBA. Masyado lang talagang naging mataas ang expectations ng mga tao sa kanya dahil kinuha siya as number 2 overall pick, tapos Golden State Warriors pa na may history ng championship. Kung kayo ang nasa posisyon noon ng previous GM ng Golden State Warriors na si Bob Myers, papayag ba kayo sa offer ng Timberwolves na makipagpalit ng pwesto sa draft para kayo ang pipili sa number 1 overall pick? Or okay na ba kayo sa number 2 overall pick dahil may mga iba pa namang pagpipilian na magaling na player? Iko-consider nyo pa din bang kuhanin at i-develop si James Wiseman? At kung sila nga talaga ang nakakuha sa number 1 na pwesto sa draft, si Anthony Edwards nga ba sana ang kinuha ng Warriors nung time na yon, imbes na ibang players gaya nina Tyrese Maxey, Tyrese Haliburton, o LaMelo Ball? Anong sa tingin nyo? Let me know sa comment section and don't forget to like and subscribe. Salamat ng marami.